Lods, paano pag walang time sa gym? Ano masasabi mo, love?
Paano nga ba? Pag gusto, may paraan.
Paano? Paraan.
Pag ayaw, daming palusot.
Ang daming palusot. Time management.
Yan.
Ano pa yung priority mo? Kung gusto mo naman pumayat, sara mo lang yung bibig mo, calorie deficit, papayat ka. Gusto mo magka-muscle, body weight push-ups or may konting dumbbell, chest press, fifteen to thirty minutes every day or every other day. Yung isang araw na hindi ka nag-workout, mag-walking ka lang. fifteen minutes to thirty minutes. Tapos calorie deficit. I assure you, in six months, iba na itsura mo. Huwag mo lang lokohin sarili mo. Di ba? Hindi ka nag-workout, hindi ka nag-calorie deficit, eh, ikaw lang makakasagot niyan. Di ba? Tapos yung may mga nagtatanong, ang creatine ba dapat i-cycle? Well, depende yan eh. Kung healthy ka naman, wala kang kidney problem, five grams of creatine every day, no more loading needed. Uh, for muscle hydration and then for cognitive function ng brain. Tapos, ano mas better? Mas better ang whole foods kaysa sa, sa supplement. Pag hindi makuha sa whole foods,